Ito ay generic na multi-tool. Nung i-deliver ito, nasa karton lang siya na walang brand. So, normally sa China, maraming nagmamanufacture kasi ng iba't ibang bagay, ano? From appliances to tools to electronics. And maraming factory doon na tumatanggap ng, ang kung tawagin doon, eh, kung tawagin natin sa manufacturing, eh, toll manufacturing. Ibig sabihin, pwede kang magpagawa sa kanila, lalagyan nila ng tatak na gusto mo. Yung sarili mong brand, kung gusto mo siyang i-market sa area mo or sa bansa mo. So, ito in particular, wala talaga siyang brand. So, nakuha ko lang siya na ganito. Oh, wala. And okay naman, no, dahil hindi siya branded, hindi gumastos ng marketing yung nag-distribute nito o nagpagawa nito, mura siya lumabas. So, gaano kamura? Well, it's less than 1,000 pesos. So, ikot natin para makita nyo mabuti. So, napansin nyo, no, na ito ay full sized multi-tool na pliers based. Full size meaning malaki siya, hindi siya yung mini type. And maganda siya dahil dual tone siya or dual color. So, black yung pinaka-housing niya and then brushed stainless steel, silver yung mga tools na nandoon. So, ayan, no? At makikita nyo na pulido ang pagkakayari. Ayan, no? Makinis siya actually. So, maswerte tayo actually, no? Ako iniisip ko yun eh. Sabi ko, tayo ay nasa golden age ng multi-tool. Kasi dati, makakabili ka ng multi-tool, mahal, napakamahal pero maganda. Tapos, may mabibili kang mura pero napakapangit. Pero ngayon, may mabibili kang mura na maganda pa. So, kino-consider ko, no, na itong last 3 years siguro and onwards to the future, golden age ito ng multi-tool. So, ayan, no, makikita nyo na pliers base ito ng multi-tool na meron siyang spring loading, kaya nag-open siya ng mag-isa, no? Ayan, no? Madali mo siya magagamit. At maganda na yung kanyang cutter, yung cutter ng wire, no? Ayun, no? Replaceable siya. Pwede mong tanggalin yung tornilyo, bumili ka nung replacement cutter, pwede okay na uli, parang bago na uli. Just in case na mabungi yon o kaya hindi na matalim, pwede kang bumili ng pamalit. Ayan, no? Oh, di ba? Ganda. Ngayon, sasara ko lang uli para makita niyo yung mga tools na nandito, no? So, ito, no? Meron siyang Knife. Okay. Makikita nyo, no? Maganda yung gauge ng knife niya, no? Makapal. So, ibig sabihin, matibay ito. And, nagla-lock siya. Yun, no? Merong liner lock. Sa kabilang side niya, merong file and ruler. At the same time, meron kang malaking screwdriver or pry bar, depende siguro sa purpose mo o paggagamitan mo. Yan. May liner lock din. And sa kabilang side, ito, no, meron siyang lagari. Yan. Yan ang lagari niya. Makinis, ha. Inuulit ko, no. Bilib ako sa quality, no. For less than 1,000 pesos, makakakuha ka ng ganito kakinis na multi-tool. And then, ito yung kanyang scissors. At malaki ang scissors niya, no? Ayan, makikita nyo naman eh. Well-oiled pa. Yan. Subukan nating gamitin. Teka, paano ba to? Ayun. Maganda ang action niya, actually. Medyo matigas ng konti, pero that's A+. So, ibig sabihin, masarap siyang gamitin. Actually, wala lang akong dalang papel dito. Tinesting ko to eh, nung isang araw eh. At napakaganda niyang pumutol ng papel. No? Kahit na itiklop mo yung papel ng 4 na beses, kayang-kaya niyang putulin ng maayos yon. Hindi siya sobrang liit, hindi siya sobrang laki. Tama lang yung size ng kanyang gunting. Teka, paano ba binabalik to? Balik ko lang ha. Figure out ko lang sandali kung paano. Teka, ganito yata. Yun. So, yun yung tools na makukuha mo on the outside pag habang hindi mo pa siya binubuksan. And pag binuksan mo siya, kagaya ng ginawa ko kanina, pliers nga siya. Okay? And pag nabuksan na siya, ito naman yung mga tools na available dun sa loob niya, no? Okay, ito muna. So, meron siyang screwdriver na maliit at meron siyang can opener. At the same time, meron siyang wire stripper. Ito, wire, yung electrical wire stripper. Kung kailangan mong strip yon, lalagay mo dito, hahatakin mo para ma-expose yung copper wire. And nagla-lock siya, no? Meron siyang lock. Oh. Teka, para makita niyo mabuti.
Ayun yung kanyang lock ito. So, hindi siya babalik, hindi ka maaksidente. So, para maibalik mo yan, kailangan mong i-press down ito. Ayun, no? Yan. The next tool, meron tayong, teka ha. Okay, ito. Oh, meron tayong mas malaki-laki, no, na screwdriver kaysa dun sa nauna, no? Medium size ito. At the same time, meron siyang bottle cap opener, which is very good. And dito, meron tayong, okay, rope cutter. Yan. Lalagay mo yung tali, babatakin mo para maputol siya. Sa kabila naman, yung mga inside tools dito sa kabilang side would be, okay, meron ako nakita dalawa. One is, this is an awl. Yan. Ginagamit para bumutas ng leather, makakapal na tela, etc. etc. Pwede mong gamitin para tahiin ang leather at makakapal na tela. At the same time, pag nilock mo siyang ganyan, oh, di meron ka ng rudimentary ice pick. Oh, o kaya pambutas. No? Reamer. Actually, hindi siya reamer, pero pwede mong gamitin, no? And, ayan, oh, may lock din siya, no? Kailangan i-unlock ko siya, pindutin ko dito. Okay. And then, meron siyang, sasara ko lang, ha. Okay. Phillips head screwdriver. Ang maganda dito, no, sa tool na to, meron siyang pre-provide na extra bits, screwdriver bits. Ito. So, kukunin mo lang, ito, dito ko siya kinuha, no? Ayan. Kasama siya dito eh. Kasama sa package. So, kunin mo lang tong adapter. Pasok mo dito. Ayun, no? Tama ba yung nagawa ko? Wait, ah. Yan. And then, kunin mo na ngayon yung screwdriver bit na kailangan mo. Marami siya, oh. Iba-ibang sizes at iba-ibang korte. So, meron kang iba-ibang laki o sukat ng Phillips, flathead, and Allen wrench, no? Allen hexagonal wrench. Yan. So, halimbawa ito, no, gamitin natin. Alagay mo lang dyan, no? May magnet siya actually. Ayun. Magnetic, may magnet doon sa loob. So, pag ginanyan ko, hindi siya malalaglag, oh. Oh, tapos kabit mo lang dito.
And that's it. Oh, magagamit mo na siya. So, again, no, for less than 1,000 pesos, makakakuha ka ng ganito kakinis na full-size multi-tool, which is very good. Very, very good actually. No, 3 years ago, 4 years ago, wala kang mabibili na ganito kamura, na ganito kakinis. Kaya nga, again, sinasabi ko, kinoconsider ko na tayo ay nasa golden age ng multi-tool. Golden age dahil makakabili ka ng magandang multi-tool sa murang halaga. Yan. Napakaganda niya actually. Approve na approve.